Hello mga kaboom-boom, mga ka-TikTok shop, mga ka-affiliate. Ito nga po, may dumating naman tayong parcel galing J N T Express. Tingnan po natin kung ano ang laman ng ating parcel. At ayan nga po, maganda ang kanyang packaging. Safe naman, nakabubble wrap. Thank you po sa seller sa aking TikTok shop na aking in-affiliate. Meron pang paresibo. At ito nga po, bubuksan natin. Where is the scissor? Buksan po natin kung ano ang laman nito. Ang hirap pong pag-video pag mag-isa lang. Buksan mo nga. Ayan na po, nanghingi na tayo ng tulong at nahihirapan ako magbukas. Kung ano, ayan. I-check out nyo na lang po sa aking yellow basket. Ito po ay, taranan! Ayan. Tingnan po natin kung ano yan. Open Sesame. Parang ito ay, uh-huh, galing ng packaging. Another bubble wrap. Naka-box na siya. Naka-bubble wrap ulit. Safe na safe po ang ating items. Kung ano man ito. Uh-huh. Thank you po. Ayan. Ang ating tananan pita na nakabox, naka-bubble wrap na, nakabox pa, at naka-bubble wrap pa uli. Ayan po ang ating pita. I-open natin ang loob. Ayan po. Ganda ng packaging, the best. Okay, okay na okay. Wala akong masabi. Asan na ang open, pag-open nito? Ito. Ah, ito po. Tatanggalin muna natin dito. Ang hirap talaga.
Hindi ko mabuksan. Ito, ayan, tatanggalin mo muna yan. Yan. Tingnan natin ang laman. Kung hindi siya fake. Kung parehas ba ng nabibili sa mga supermarket. Tingnan po natin ang laman. Dahan-dahan naman. Masisira. Ayan na po. Oh, ayan ang pita. Malaki yung ano niya. Uh, anong tawag sa ganito? Yung lagayan. Ayan po. Buksan natin ang pita. Wow! Mm-hmm. Ayun. May nadurog. Pero hindi naman siya masyado. Gawa yan ng carrier ng J N T. Pero okay naman siya. Hmm? Malutong. Sa mga gusto pong umorder nito, check out nyo po dyan sa aking yellow basket. Mayeth online shop sa aking TikTok shop. Ayan. Nandiyan po sa baba. Check out nyo po. Thank you!